Good day mga kabakyard at welcome po sa aking backyard garden ngayon. Ito po yung makikita nyo po na halaman. Ito po yung tinatawag po natin na basil leaves. Ang species po nito ay Thai basil leaves. Iba naman po yung sweet basil leaves. Ito po yung pangpabango natin sa ating mga nilutong pagkain. Ito naman po ay dahon ng kamote. Self-watering yung tawag natin dito. Kasi tinanim natin sa Coke bottle. At ito naman po yung alugbati. Tingnan nyo po, healthy po yung ating alugbati at malulusog. Yan. Diyan lang po yan tinanim sa Coke, 1.5 na Coke. At kung makikita niyo po kanina sa baba doon meron siyang tubig. Kasi nga doon natin talaga tinanim para hindi tayo makapagdilig ng 3 araw, meron pa siyang tubig. Ito guys yung alugbati ho. Kapal, kasing kapal na ng kamay ko. Ayan. At ang lulusog. Nasa 1 month old pa lang ito na talbos ng alugbati. At ito naman po yung bago ko pong tanim. Yan, may talbos ng kamote, merong alugbati. Kasi yung alugbati talaga nasarapan ako yun, lalo na halo sa sinabawan. Pag maraming alugbati, lagyan lang natin ng sardinas, ulam na yan. Ayan, yung eto po na style ng pagtatanim, kahit nasa urban area ka, pwedeng pwede mo itong i-apply. Ito naman po yung basil leaves ko na tinransplant o tinanim dito. And ito kung makikita nyo, stress pa siya. Kasi 3 days pa lang ito nakatanim dito. Yan, stress pa ito. Ito naka-recover na ito kasi ito ay 1 week old na dito na nakatanim. So ayan yung basil leaves. At ito naman pala guys, yung tanim ko dito na grapes. Yung variety po ng grapes dito is Katoba o kaya tinatawag natin na wine, ginagawang wine na klaseng grapes. Yung purpose ko kasi dito is gagawin ko siya ng rootstock at bibili ako ng ibang variety ng grapes tulad na lang ng Baikonur. Kaya pinapadami ko muna ito bago ko siya putol-putulin at itanim ulit. Ayan guys yung grapes ko guys. So, ayan. Ayan.